So may nakita tayong post na pinapakalat ngayon sa social media. Ang caption ng post na ito ay, "May napansin ba kayo? So it's true na may family feud between Inday Sayad and Boy Ngipin." Very malicious ang post na ito. Hindi pinost ang buong video, kundi nag-crop sila ng video kung saan natapos ng makipagkamay si VP Inday kay Senator Bong Go at ibang candidates na ang kinakamayan niya at pinapamukha nilang may issue ang dalawa. Ngayon, ipapakita natin ang kabuuan ng video at para maliwanagan ang issue na pinipilit ng mga fake news spreaders. Please share ninyo ang video na ito para mai-correct ang kumakalat na fake news. Maraming salamat po. Panooring maigi kung sino ang nagkakamayan. Oh, ayan. Nakita nyo, di ba? Maliwanag pa sa sikat ng araw ang pagkakamay nila VP Inday Sara at Senator Bong Go bago pakamayan ang ibang candidates, taliwas sa ginagawa nilang issue. Muli, pakikalat, pakishare ng video na ito para maitama ang malisyosong video na walang katotohanan. Maraming salamat po.